Ba. Hirato! Ngayon ay nakapag-check-in na kami sa hotel. Kurikara kakain kami ng dinner. 9 o'clock na. Kamusta naman? So, naghahanap kami ng mapagkakainan ngayon. Kain na si Aileen. Nani tabetai, Hiroto? Omoshiroi dito. Ngayon lang ako nakain ng ganito. Yeah. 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 Heidi. Heidi. Ubos na, oh. Cheese. Cheese.
Manila じゃね
Kawaii.
え。
<laughs> Ano muna kami dito sa Lawson kasi para bumili ng mga snacks. Ito si Hinata. Hi!
Cheese!
Cheese! <laughs> Ice. Fruits. なんかエクレアが食べたい。エクレア。いいね。
67 chocolate cake Muji. Bumili din ako ng socks para bukas. Ano eh? Aba, tatahi-tahimik lang to pero ang dami <laughs> ng pinamili. Lawson. Grabe, sobrang daming tao. 10 o'clock na. Hey, sleepy. Ang daming tao. 10 pala. 10 p.m. na, ang dami pa rin nag-check-in. Kami ang kukuha. Hairbrush. Cotton buds. これ何？あ、コーヒー。これ for rent. アイロンが。
なんだ
Iron sky. Drip pack from the tour.
ドトールじゃん、ドトールじゃん、すごい。
<laughs> Ito, coffee mixer, sugar and cream. Pasa natin to sa front para ibigay sa atin tong hair straightener. For rent siya, so may charge siya.
Have your room number and signature and check here.
Okay. Shower. Dito kami sa shower room kasi si Hiroto nag-swimming sa restaurant kanina.
Cheese!
Cheese! <laughs> Jump on the bed. No more jump bed. <laughs> More monkey jumping on the bed. Yay! Lagay lang natin yung kore reizouko desho. Ito yung ref. May mini ref dito. Oh.
Ah, nani miteru? <laughs> And fruits. Tapos meron ditong cup and saucer and pang hot water para sa coffee bukas. May pa. Pwede. Let's drink! Let's drink! Ay, hindi ko siya.
という方、子どもたちも多いかと思うんですけれども、特に明日は外での練習は控えるなどして、こまめな水分補給も忘れないでいただきたいです。一方で北日本では警報級の大雨に警戒です。
Check out na kami ni baby, pero meron pala ditong libreng almusal. Kaya kakain muna kami ni Hiroto. Ay! Breakfast buffet. Embassy, yung buffet, wala naman palang nilagay na buffet si Dada. Kaya hindi ako nakapag-asagohan. <laughs> Hindi naman. Tsukitenai datte chiketo. Asagohan no chiketo tsuketenai te. Kung gusto kong kumain daw doon, 1,300 plus.
オプションでつけたらやだ、先生。
Oh, kaya umatras na lang ako kasi mahal. 7-Eleven na lang. So ngayon, hindi pa naman ako nagugutom. Didiretso na kami sa embassy. Sana hindi ako magkasakit. Kanina kasi daroy eh. Ne, ni? Nande bus ga motte no? Philippine. Philippine Manila, Makati. Hindi pa pero sa lugar namin. Dahil province, walang ganyang karaming tao.
Tulog na tulog si AKB, oh. AKB48. Ako sa embassy. Bali kulang ako ng isang copy ng Xerox kaya nag-unigay muna ako kay Lia. Mukhang okay ang aking mga papel. Yay! We're here at Odaiba. Rainbow Bridge. Sa totoo lang, ang sama ng pakiramdam ko. Nilalabanan ko lang para akong mahihimatay na sa totoo lang. Siguro nahawa na ako ng corona. Sila daddy, bumili lang ng gatas kasi naubos yung gatas ni Hiroto. Tapos ako, tsaka si Ivy. Dito muna sa may Odaiba Beach. Magmumuni-muni muna, baka medyo gumaling-galing ako habang nagmumuni-muni. Odaiba in the house. Rainbow Bridge. Wow! What's that, Eileen? Rainbow Bridge. <laughs> Name. Nawala na yung kausap kong Koreana, nakakatuwa siya. Kasi yung pangalan ni Ailee, <laughs> konnichiwa. Yung pangalan ni Ailee came from a Korean American singer sa Korea. Kaya nashock siya na, oh, tas ang pag-pronounce pala ng Ailee, hindi pala Ailee, Ailey pala. Wow naman! Kaya tuwan-tuwa siya nagpa-picture kay Ailey. Eh, boring.
Ang ganda. Parang medyo naging nakalimutan ko yung karamdaman ko ng bahagya. Hi. Nagpunta muna pala kami sa clinic malapit dito sa amin. At ayun nga, positive nga ako sa corona. So ngayon, di ko ngayon alam ang gagawin ko. Nagbe-breastfeed sa akin si Ailey. Kaya wala na akong magagawa kundi magkanda hawa-hawa na lang kami dito. Tapos kinuha na nga pala, binigyan ako ng gamot sa sakit ng ulo, tsaka sa lagnat. Kanina nung nasa sasakyan ako, taas ng lagnat ko eh. Pero nung pumunta kami ng Byoin, bumaba naman siya. Kaya lang, biglang yung napaos ako. Tapos, ang sakit talaga ng ulo ko. Tapos ngayon, si Daddy, papasok na siya. Kaya hindi ko alam kung anong gagawin ko. Wala magbabantay sa amin. Wala naman akong magagawa kundi bantayan talaga yung mga anak ko. Kaya, good luck na lang sa akin. Sana hindi sila mahawa. Pero sa totoo lang, init na ng ulo ni Ailey. Ang hirap ng sitwasyon ngayon, lalo na pag wala ka talagang kaagapay na magbabantay pag may sakit ka. Tapos yung asawa mo pa, workaholic. Naintindihan ko naman si Dada kung bakit hindi niya din maiwan yung trabaho niya. Kung ba't hindi niya kami mababantayan. Kasi, tawag dito, kung hihinto din siya, kung hindi din siya papasok, mas lalong mawawala ng income. Siyempre, yung mga gamot namin, si Yamato din. Hanggang ngayon, meron pa rin lagnat. Tapos, yung mga bata, yung inaalala ko na baka pag nagkalagnat sila, ito yung inaalala ko, sana hindi sila mahawa. Kahit na nagbe-breastfeed sa akin si Ailey, kahit imposible, no, na hindi sila mahawa. Di, pinagdadasal ko na sana hindi sila mahawa. Kasi, gaya niyan, ako rin naman yung inaasahan ng anak ko na mag-aasikaso sa kanya, kaya si Yamato. Ngayon, hindi ko na alam kung ano. Buti na lang, masakit ng katawan ko, tsaka yung ulo ko, ang sakit. Binibiyak. Parang binibiyak. Kaya, pagaling na lang, fight na lang. Walang magagawa. So, inumin na lang ng maigi yung gamot. Para, wala eh, walang maaasahan. Sarili ko lang maaasahan ko eh. Kaya, walang magagawa kundi magpagaling na lang talaga. Ne, Ailey, sana hindi ka mahawa, no? Mommy! Mommy! Mommy!
Mami. <laughs> Hello, eto. Meron pa rin corona pero walang magagawa. Wala kaming magagawa ni Aileen na kami pa rin ang magkasama. Pinagdadasal ko na lang na sana hindi siya mahawa. Tapos si Hiroto, sinama ni Daddy sa trabaho niya kasi hindi ko daw kakayanin na magbantay kasi ng dalawa. Tsaka pagising ko rin, sakit din ang katawan ko. At saka hindi rin makapagyasumi si Daddy sa work niya kasi napaka-workaholic niya. At saka bukod sa workaholic siya, ano siya eh, naka-schedule na talaga yung hindi na pwede i-cancel yung kinuha niyang trabaho. So, ayun. Kaya para makatulong na lang sa akin si Daddy, dinala na lang ni Daddy si Hiroto. Tsaka para, ayun na. Ngayon medyo okay-okay ako ngayon. Pero kanina gumising ako ng 10 o'clock. 10 o'clock na kami gumising ni Aileen. Ano, medyo nahirapan akong gumising. Tsaka pag ito, onting galaw-galaw lang, sakit ng ulo ko, nahihilo. So, ayun. Ngayon is 3:30 na dito. Eto, okay naman si Aileen. Genki naman siya. Hindi naman siya, ano, pero sana talaga hindi talaga hindi maano si Aileen. Hindi siya mahawa sa akin. Yun lang talaga yung pinagdadasal ko eh. Eh wala kasing magagawa. Ako lang magbabantay dito. Tapos si Yamato din. Pwede sana niyang bantayan si Aileen, kaya lang meron din corona. Kaya ayan, kanya-kanya kaming kwarto dito ngayon. Kanya-kanyang ano, kanya-kanyang kain sa sarili na lang. Tapos nung bumaba ako, kumuha ako ng almusal, dinamay ko na rin si Yamato. Ayun. Mami. Mami. <laughs> Mami. Ah. Ma. <laughs> Mami. Mami. Ito. Mami. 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 Ah. Mami. <laughs> Kawaii.
Alam mo, nabigla ang mga fans.
Kawaii. <laughs>
Out at in-expose mo ang sarili mo, ang iyong kasarian.
Kawaii!
Okay?
It's our third day here sa aming kwarto at eto, nakasama ko na si Hiroto. Hindi na siya sinama ng daddy niya sa trabaho. Magkakasama na kami at eto si Aileen. Nagbe-breastfeed talaga. Ayaw niya talaga ng ano. Eto nga, nagtimpla ako ng gatas eh.
Yo, yo.
Eto, nagtimpla ako ng gatas pero hindi niya man lang ininom. Eh, hanggat maaari sana ayoko mag-breastfeed kasi nga may corona ang person. Pero wala, umiiyak siya eh. Kaya wala talaga akong magagawa kundi wala akong magagawa kundi painumin siya. Kaya bahala na kung anong mangyari. Dasal na lang talaga ang pinanghahawakan ko para hindi sila mahawa itong mga anak. Kaya yun.
Go, go,
<laughs>
go, go.
Iko, iko. Doko, iko. Eh. Ah. What's that? Hmm? Mm. Oh no. <laughs> Oh no. Galing ah. Nice. Ginawa mong expressway yung <laughs> legs ko. No, not. Ha? Oh, nilagyan mo pa ng taong tumatawid. Lagyan mo ng pedestrian line. <laughs> Chotto matte. Chotto matte, kochi moite. <laughs> Ah, chotto matte, mada aru.
Kuchi. <laughs> Tomate. Chotto matte. Chotto matte. One. Chotto matte. Palaging may lumalabas na may kinagatan siya dito sa mata. Tapos biglang mamamaga. Ano kaya to? Kagahapon, dalawang mata niya may parang kagat ng lamok. Tapos ngayon meron na naman. Tapos gumaling na siya nung natutulog siya. Tapos ngayon meron na naman. Ano ba to? Diba? Hmm? Init-init mo. Opo. Atsuy ne. Kylie, atsuy. Antayin lang namin si Daddy ng mga 10 a.m. Babalik daw siya. Uuwi daw siya. Tapos punta na kami ng ospital para pa-check up si Aileen. Tapos si Hiroto, ayan. May kagat na naman sa mata. Tignan mo yung mga eye bags niya, oh, namamaga. Kasi kagahapon may kagat din siya dito, tas dito din. Nung una dito, tas namaga ng ganyan. Tas yung sumunod dito, namaga din. Di sabay nang namamaga. Tas mga bandang gabi na, nawala na. Tas ngayon pagising niya, ayun naman, may parang may kinagatan na naman siya sa eye bags niya. Kaya nakakapagtaka. Hindi ko alam kung kinagat ba yan o lumabas lang ng kusa eh. Oh, ayan oh.
Tignan ko na, obserbahan ko na lang kung ano mangyayari maya-maya kung mauulit-ulit na mamamaga ulit yung buong mata niya. Kasi kung ganun ulit, siguro lumabas siya, hindi siya kinagat talaga ng insekto. Pero para siyang kagat ng lamok, para siyang kagat ng insekto. Kaya nakakapraning, hindi ko na yung nararamdaman ko, hindi ko na tuloy nararamdaman eh. Hindi ko na namamalayan, may sakit din ako. Kasi mas naalala ko tong mga to, nakaka-nervyos, sabay pang nagkasakit. Sana gumaling na kayo. Wala na akong panlasa. Pati yung kape, walang lasa. Ayan o, magang-maga na ngayon o. Itchy? Ayan o. Ilang minuto pa lang, ganyan na. Tapos itong mamayang kabila, wala yan ah.
自民党ジャニーズ事務所再開し、新し い時代、新しい未来を切り開く。
Mamaga yung mga mata na ito.
スマイルという言葉に違和感を 感じていらっしゃる方もいらっしゃると思いますが、まずは被害に遭われた方々への支援、それを少しでも早く進めていくことが、スマイルアップ社の社会的責任と考えております。
Good job. Hailey! Little princess wearing the tiara, knowing that you are a princess of the realm.
Ano naman yun?
Little princess, ano?
Tama ka! Fish, veggies, and fruits.
Kahit may corona, buti kahit nung nagka-corona hindi siya mainit.
Fish, veggies, and fruits. So parang yung fish yung pinaka-meat ko. Walang carbs. May carbs, may carbs.
Kagahapon lang.
May kanin, may pasta, may patatas.
La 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 la. La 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 la.
Ayun, yun yung mga luto sa bahay.
La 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 la.
Yan. Fish yun. Yan. Salmon, cilantro, onions, may beans, ito okra, cilantro, onions, garlic, vegan lumpia.
Little princess wearing the tiara. Ano, ang hirap huminga. Sakit ng likod ko.
Vegetables lang yung nasa loob. Ito ano to?
Sa may bandang baga.
Dahon ata yan.
At,
Dahon. Dahon ng malunggay.
pang 5 days ko na to.
<laughs> Ito ay hindi parang ano, pasta.
Still surviving.
Sa mga kasama ko. Oh.